Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood.
Matapos ang madugong nangyari kay Kausa at Carmen, bigla na lang mawawala si Jordan dahil sa takot niya na baka balikan sila muli ni Shaira para bawiin si Junior. Nangyari na nga ang kinakatakutan ni Jordan dahil nilusob ni Shaira at Alakdan ang bahay na kinaroroonan niya para lang mabawi si Junior. Mabuti na lang at ligtas siya at mga bata. Pero ang ipinagtataka ni Jordan kung paano nalaman ni Shaira ang address ng bahay, kaya malakas ang kutob ni Jordan na may nagtip kay Shaira para matuntun siya. Ang ipinagtataka rin ni Jordan kung bakit sa araw na may lakad si Christy at Tori, ang araw na lumusob rin si Shaira, kaya ang kutob niya si Leon ang kasabwat nila. Desperado na si Leon na huwag malayo sa anak niya, pero kahit anong pagmamakaawa niya kay Christy at Carmen, final na ang desisyon nila na sumama kay Jordan sa Amerika. Kaya sikretong nag-usap sila ni Shaira nang pumunta si Shaira sa bahay ni Leon, at dahil lasing na lasing at desperado na si Leon, pumayag ito na ipahamak si Jordan at Carmen. Hindi lang akalain ni Leon na dumalaw pala si Kausa kay Carmen, kaya pala hindi siya mapakali dahil hindi pa bumabalik si Kausa at hindi man lang niya sinundo si Kausa. Gabi na nang dumating si Leon sa bahay ni Christy dahil alam niya na nilulusob ng kapatid niya ang bahay. Sa kasamaang palad, buhay si Jordan at si Kausa ang namatay. Kaya nang malaman ni Jordan na kasabwat si Leon, hindi na siya nag-aksaya pa ng oras at dali-dali siyang pumunta ng airport na hindi man lang nagpaalam kay Christy at Tori. Hanggang sa makatanggap na lang ng tawag si Christy at nagulat siya nang marinig ang boses ni Jordan at sinabi nitong si Leon pala nag-utos na ipatumba kami ni Mama Carmen. Masusundan pa kaya ni Shaira si Jordan at Junior sa Amerika? Makakaligtas kaya si Carmen dahil siya ang magbubuking kay Leon? Abangan.
With you I don't ever feel calm. I can feel the